Hello! Ayan po, 5 PM na po ng August 16. Ayan po mga kalaki. Sa mga hindi pa po nakakataya at gusto pong humabol ngayon ha, ngayon pong alas 5 po ng hapon, ito po ang magagandang tips at mga numero po na ibibigay po natin para po sa inyo. Kaya tutok na po rito mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Bagong-bago lagi ito, mga fresh, kaya marami po tayong napapanalo. Okay? Hindi po tayo nagsisinungaling. Legit po yung mga account na pinopost natin. Ayan, kahit i-chat nyo po sila, talagang legit sila, na sinuswerte sila. At ang gusto ko, ang gusto namin ni Lola, mapanalo namin kayong lahat, matulungan namin kayo. Sa mga naniniwala sa amin, dyan lang po kayo. Sa mga hindi naman po naniniwala sa amin, dyan pa rin kayo. Dahil mapapatunayan namin sa inyo na mananalo ka dito sa mga lucky numbers natin. Okay, kaya tutok na mga kalaki. Mamimigay po tayo ngayon pong alas 5 po ng hapon ng tatlong 2 digit. Ayan, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang araw-araw. Okay, syempre po, ngayon pong alas 5 ng hapon na, gusto ko po tayaan niyo po ang mga lucky numbers natin ng 3 days bago niyo po bitawan or palitan. Kaya kung handa ka na, kunin mo na po ang mga listahan mo at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers. Pag nagustuhan mo, ilista mo, tayaan mo. Okay? Kaya mga kalaki, handa ka na ba? Eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay. Aray ko, masakit yung ano ko. Pero inom lang muna ako ng tubig mga kalaki. Ayan. Kanina, nagmimerienda ako. Oh. Ito, merienda ko, biskwit. Habang nagsusumada ako ng mga numero, nagpapapak ako ng biskwit para ibigay ko po sa inyo. Kaya ito na po ang 2-digit lucky numbers. Umpisahan na natin. Number 9 at number 15. Ayan po. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 7 at number 24. At ang pangatlo po ay number 18 at number 26. Ayan po mga kalaki ang ating 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 180. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 239. Ayan. At syempre po mga kalaki, ang pangatlo pong 3-digit lucky numbers ay number 697. Ayan po mga kalaki ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1093. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 2561. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po ay number 9935. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang 2 digit, 3 digit, 4 digits. Pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Pwede nyo po mga kalaki i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay? At syempre bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa inyo, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Kinukuha po nila ang picture ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nang nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Baka mali ka nang nafa-follow at pinapanood kasi kinukuha nila yung videos namin, sinisave, nako po, hindi po kami yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan, hindi po yan sasagot. Ingat-ingat po kayo mga kalaki ha? At lalong-lalong hindi po kami nagpapautang, nako po, ingat-ingat po kayo dyan. Hindi po sasagot yung mga yan kasi mga fake po sila, hindi niyo po ako makikita dyan. Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon, Red Parunquin. Lagi niyo po i-check ang followers. Dapat meron pong 320,000 plus followers. O di ba ganun kadami? Ito po yung second account natin na ginagamit ngayon na. Yung first account natin na Red Parunquin na kalahating milyon, eh hindi ko po muna ginagamit. Ito po ang ginagamit natin ngayon. Dito po muna tayo mga kalaki ha. At syempre po Aris Gatchalian. Ito ang mga ginagamit natin ng mga Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong <clears throat> 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 448,000 followers. O di ba? Dumadami ng dumadami ang nagsusubscribe sa atin kasi po legit na nakakapagpanalo tayo araw-araw. Kaya mga kalaki, tutok na po rito ha. Dito po kayo pwedeng magpa-code, mag-request, mag-suggest. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nag-share ng mga videos, nag-heart at naka-follow ha, bibigyan kita ng lucky numbers agad-agad. Tatayaan niyo po yan sa loob ng 3 araw. I-message ko yan sa messenger mo. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito. Wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin. Baka dito ka palarin, manalo, subukan mo na ang private consultation. Okay? Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin na yan. Okay? At ingat-ingat po mga kalaki ha. At sa mga sasali po, hahabol ngayon mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng August, September at October. Okay? Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digits na tatayaan mo po sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Okay? Subukan na ang private consultation, baka dito palarin ka. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito po ang 5-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Kunin mo na. Ito na po. Umpisahan natin sa 21, number 28, number 34, number 19, at number 14. Yan po yung una at ang pangalawa po ay number 18, number 23, number 29, number 36, at number 32. Ayan po mga kalaki ating 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit, kunin mo na. Number 36, number 27, number 21, number 10, number 40, at number 42. At ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 28, number 18, number 16, number 24, number 37, at number 5. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ng shout out time. Shout out po tayo sa ano to? De Castro family po, diyan po sa may Santa Rosa, Laguna. Shout out po sa De Castro family sa walang sawang panonood po. Tuwing umaga nanonood po daw po sila, alas 5 pa lang pinanonood na ating mga STL. Shout out po Laguna, ilang beses na kitang napanalo. Ngayon humihingi po sila ng STL or jueteng, padadalan ko po kayo. At syempre po sa mga vendors naman po diyan po sa may Antipolo Public Market. Hello po sa inyo, sa mga taga Antipolo dyan, sa mga vendors po dyan lahat, baboy, manok, meat, gulay, dried fish, yan po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo po. 2-digit lucky numbers din ang hinihingi nila. Nako, marami talaga tayong fans sa 2-digit. Ano po? Sige po, kila Ma'am Sheila at kila Ma'am Belia. Hello po sa inyo. Maraming salamat. Padadalan ko po kayo ng STL ng jueteng agad-agad. At sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po ng message, comment lang ng comment ha. Pag nakita ko yan, dapat naka-follow ha. Masya-shoutout ka na, may lucky numbers ka pa. Good luck!